Hindi ba kayo natatakot?
Bakit naman kami matatakot?
At wala naman kami ginagawang masama.
Paano kung sugurin nila tayo?
Subukan lang nila akong salubungin, lalong-lalo na si Janelle. Kundi, babanggain ko sila. At ang mabangga, tibag.
Tapos, hindi mo natatakot?
Hindi.
Nina, ikaw ba natatakot kay Jeline?
Hindi. Bakit? Alam mo ba pinag-uusapan namin?
Jeline? Sira, ang pinag-uusapan namin ay ang Gilay na nagbumangga kay Poker.
Monica, tumahimik ka na lang. Manahimik ka na lang.
Ay, nasa na kaya si Jeline?
Ewan ko.
Eh, di ba, alis si Beltran bukas, paano na yung play natin?
Baka papalitan na sila.
Sino naman?
Eh di si Ayman.
Talaga?
Balita ko pati si Janelle umalis na.
Ang dami namang aalis.
Eh, saan naman kaya sila pupunta?
Sa Australia.
Malinis na malinis ginawa natin.
Ano ba yung ginawa niyo?
Zaldi, ang ingay mo.
Ay! Ano yun? Magsalita kayo.
CJ, alam mo bang si Janelle ang kumuha kay Jeline?
Ano?
Oo, totoo yun.
Si Janelle kumuha kay Jeline?
Bakit naman kaya?
Hanapin natin.
Ha?
Papasok na si Sir!
Dahil hindi pa pumapasok si Jeline at wala si Beltran, bibigyan ko kayo ng isang buwan para mag-practice. Salamat.
Ninya, alam namin ikaw ang nagtago kay
Ano naman sa inyo?
Kunwari pa, totoo naman.
At kung totoo man yun, edi sana alam na ng lahat.
Oo nga. Ito nga si JJ eh.
Totoo yun!
Tama nga si na Elizabeth.
Manahimik nga kayo. Hindi naman totoo eh.
Si Jeline! Si Jeline!
Hindi ako nga mo sa Beltran!
Jeline!
Saan? Oo nga! Saan naman kaya siya galing?
Anong kaguluhan to?
Si Jeline po!
Si Beltran!
Wala na siya, nasa Amerika na siya.
Bakit? Ano kailangan mo sa kanya?
Nasaan si Beltran?
Patay!
Bakit, Elaine?
Wala!
Magsalita ka, Jeline.
Sino ba talaga ang kumuha sa'yo?
Si Beltran!
Tigilan mo ang pagpapantasya kay Beltran!
Hindi ako nagpapantasya! Ikaw ang nagpapantasya!
Ninya, hindi ko nakita si Jeline.
RJ!
Ano ibig sabihin na RJ? Magsalita ka!
Totoo ba yun?
Ah, si ano kasi si Ira.
Ano nga ako? Si Nina.
Si Janelle kaya ang may kagagawa ng lahat. Pero ngayon, wala na siya.
Bakit ba kasi kailangan niyo gawin sa akin to?
Because you're a slut!
Yes, I may be a slut, but I'm the best slut in town.
Si Ann ka ba? Nagdadrama ka ng ganyan? Bakit ba kasi ginaganyan niyo si Jeline?
Ano bang ginawang masama sa inyo ni Jeline?
Ang bait-bait nga ni Jeline eh.
Mabait? Noong wala pa yan, halos sambahin niyo ako, pero ngayon wala! Ibig sabihin, naiinggit ka kay Jeline?
Pero bakit kailangan niyong gawin yon?
Tama si Ingrid. Ibig sabihin, naiinggit ka talaga kay Jeline.
Gaano ba kasi kalaki ang atraso niya sa inyo?
Madami!
Maraming pwedeng mangyari sa pagitan ng panahon. Pero isa lang hindi magbabago, ang pagmamahal.
Sa maniwala man sila o hindi, hindi ako naiinip dahil alam ko.
Darating sila at mamahalin natin sila habang buhay.
Pangit pala ha, mas pangit ka, ang pangit na ugali mo. Fairness, may angas.
Gusto mo tulungan kita?
Kapag hindi ka umalis dyan, sisipain kita.
Sumama ka sa akin, I'll handle you with care.
Naks, parang
Papakilala ko sa'yo.
Siguro mo lang, she's worth it. I mean, she's well educated and she came from a good family.
Ito na siya.
Siya?
Hi, di ba sa kabilang section ka?
Sige, mauna na kami.
Ano, bakit? May problema ba? Una kasi ako ng kapatid ko kay Kyla eh.
Ano, si Jer?
Oo. Kailangan gumawa tayo ng paraan para mapaniwalaan natin sila.
Ano naman ang gagawin natin?
Swerte naman nila Jer at Kyla, no?
Oo nga eh. Sila na kaya? Ang swerte naman niya. Kaso di ba may gusto rin si Mark kay Kyla? Ano?
Swerte talaga.
Kyla! Sige, Jer, mauna ka na. Bakit? Kayo na ba?
Sabihin mo naman sa amin.
Ba't ayaw mo magsalita? Ano? Nanliligaw pa lang siya.
Ano?
Bakit parang kayo na?
Larissa! Jer, kayo na ba?
Hindi pa. Ba't lagi kayo magkasama?
Tumabi ka nga dyan! Dapat may gawin na tayo.
Ano?
Alam ko na, pumunta tayo kay Luella.
Ayoko nga. Sige, payag kami. Ayoko.
Ba may gusto ko naman sa kanya?
Oo nga, pero...
Simple-simple lang naman.
Ako ba?
Ano kaya pinag-uusapan natin?
Ewan ko, pare-parehas lang tayo dito, no? Saka hindi kami usisero tulad mo.
Talaga lang, ha?
Isa pa to.
Ano? Papupuntahin natin siya dito?
Oo.
Ano naman sasabihin namin?
Pinapatawag sila ni Sir Francis. Hindi tayo madadamay dyan, ah.
Oo. Yeah.
Bakit?
Basta kailangan natin mahanap sila. Bakit ba kasi?
Basta tulungan na lang natin siya.
Diyan na nga kayo.
Jer, I really love you.
I really love you too.
Di ba na wala akong
Kayla.
You hurt me. Ano tingin mo sa sarili mo, Diyos? Di porket gwapo't mayaman ka, magagawa mo na lahat ng gusto mo.
Sige, tayo mo dyan.
Lahat ay bahagi ng kapalaran. Dahil ng pag-ibig. Ay walang mahirap panahon at walang wakas.
Pero sa atin, hindi ko
Hanggang makilala mong ako ang iyong mahal, baka ko matutuhan kita'y kalimutan, baka pangako ko'y dumating sa kailanman. Sana'y maghintay ang walang hanggan. Sana ang iyong paglingap ay muli kong matikman. Subalit kung paglimot ay di Alalahanin mo kay tagal kitang hinintay.